Mahigit isang libong kababayan natin sa Pangasinan ang nagtiyagang pumila upang makapanood ng pelikula ni Kuya Daniel Razon na Isang Araw. Ito ang balita ni Mazhel Dela Cruz.
Magandang inspirasyon para sa mga Pangasinense ang tema ng pelikulang Isang Araw na pinagbibidahan ni Kuya Daniel Razon. Ang tema ng pelikula ay ang paggawa ng mabuti sa kapwa. Noong Lunes ay napuno ng mahigit isang libong manonood ang dalawang batch ng special screening ng pelikula sa Season Auditorium sa Lingayen, Pangasinan, na itanim sa puso ng mga manonood ang mga aral na kanilang natutunan sa pelikula.
Maganda po yung movie kasi ah, pinapakita po niya na dapat ang ah, tayong mga tao dapat po ang pinapairal natin is yung kabutihan, hindi yung kasamaan. Tsaka dapat po ah, kapag may ginawa sa atin is ang gawin natin is huwag tayong gaganti, kundi gawin, gumawa lang tayo ng mabuti para sa kanila.
Maganda po, nakakapulutan po ng aral. O, dapat po maging mapat, mapanatili po rin po yung kabutihan ng loob po. Huwag patatalo po sa kasamaan.
Nagmula pa ang mga manonood sa iba't ibang bayan ng lalawigan ng Pangasinan at maliban sa mensahe ng pelikula, labis ding ikinatuwa ng mga manonood ang dekalidad na pagkagawa ng bawat eksena.
Nabigyan ako ng lesson doon sa kwento kasi ako yung taong pag may ginawa sa akin kasalanan, babawi ako. Parang nakukonsensya naman ako, yung ganun. Natutunan ko yung uh, parang ma- magpakumbaba kung may ginawa sa akin kasalanan na huwag kong gagantihan kasi hahayaan ko na lang yung Diyos na siya yung gaganti.
Tunay ngang ang paggawa ng mabuti ay hindi magbubunga ng masama. Ito ang mensaheng isinapuso ng mga manonood. Kaya naman hiling nila sana ay magkaroon pa ng part three ang pelikulang Isang Araw dahil ganitong mga klaseng pelikula umano ang kailangang mapanood ng ating lipunan. Mula dito sa Pangasinan, Mazhel Dela Cruz, U N T V News, Worldwide.